uh, uh, pag uh, tungkol sa mga building na ginagawa, ano? Alam natin sa panahon ni ng uh, Matandang Tipan, doon ginawa yung templo ng Diyos, no? At dapat sa panahon ni Haring David. Pero ayaw ng Diyos na ang gagawa ng kanyang templo ay may bahid ng dugo. Sapagkat ang panahon ni Haring David, talagang puro digmaan, pagsakop, yun ang ginawa sa panahon ni Haring David. Ang gusto ng Diyos, ang magtatayo ng kanyang uh, uh, templo, yung walang bahid ng dugo. Yun na nga sa pamamagitan ng mga kamay ni Haring Solomon na anak ni Haring David. So makikita natin noon, ang katwiran ng Diyos, matayo ang templo ni David sa pamamagitan ni Haring Solomon na talagang maganda, matibay. Ibinigay ng Diyos kay Haring Solomon kung ano ang dapat itinuro ng Diyos kay Haring Solomon, kung paano niya itatayo yung templo na yon. At talagang, nabanggit kanina, talagang, ah, talagang mga first class ang gusto ng Diyos. Walang substandard doon. Talagang first class. Lahat ng gamit, materyales na ginamit sa templo ni David, ang kalooban ng Diyos, talagang first class lahat ang gagamitin para sa pagtatayo ng templo ng Diyos. So tayo man, kung i-relate natin sa panahon ng pananampalataya, sa ating panahon, ang gusto rin na makita ng Diyos sa atin, first class tayo. Sa harapan, sa paningin ng Diyos. Diba? Gusto ng Diyos talagang tayo'y matuwid sa kanyang harapan. Hindi substandard, hindi talagang uh, andun yung mga maraming kahinaan, no? Gusto niya maging matibay tayo. Saan? Sa pananampalataya. Diba? At tingnan natin, ang pagganap ng buong katwiran. Ano ba yung katwiran na yon? Ang katwiran ng Diyos o righteousness of God ay isang mahalagang konsepto sa Kristyanismo at tumutukoy sa kabuuan ng moral na kabutihan, katarungan at kabanalan ng Diyos. Ito ay hindi lamang tungkol sa pagiging tama o makatarungan ng Diyos, kundi pati na rin sa kanyang plano at paraan upang gawing matuwid ang mga tao sa kanyang harapan. Sa madaling salita, ang katwiran ng Diyos ay ang pamantayan ng moralidad at katarungan na itinakda ng Diyos at ipinapakita sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. So talagang uh, Yung katwiran ng Diyos sa ating lahat, no? Para ma- maganap natin yung katwiran ng Diyos, kailangan natin sundin yung utos ng Diyos. Masumpungan tayo na gumagawa para sa ikatitibay ng ating pananampalataya. Para magawa natin yung kalooban ng Diyos. At ang pagsunod doon sa buong katwiran ng Diyos ay hindi lamang isang simpleng gawain, no? Kundi para masunod natin yung katwiran ng Diyos, kinakailangan nandun pa rin yung mga proseso sa loob ng iglesia na nagagawa natin yung ating tungkulin sa loob ng iglesia. Sa pamamagitan ng pagpapakumbaba, sa pamamagitan ng patuloy na pagtibay, tatag ng ating pananampalataya, sa pamamagitan ng pagsunod ng kanyang mga utos. Na tayo'y gumagawa sa harapan ng Diyos. Tingnan din natin ang uh, ilang pangunahing paraan para masunod yung katwiran ng Diyos. Pananampalataya kay Hesu Kristo. Ang sabi sa Roma tres, twenty-one twenty-three, datapwat ngayon, bukod sa kautusan ay ipinahayag ang isang katwiran ng Diyos na sinasaksihan ng kautusan at ng mga propeta. Sa makatuwid bagay, ang katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesu Kristo sa lahat ng mga nagsisisampalataya, sapagkat walang pagkakaiba. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kalwalhatian ng Diyos. So kinakailangan uh, matuwi sa, maka, sa makatuwid bagay wikay ang katwiran ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya kay Hesu Kristo. Talagang kung papaanong noong unang panahon, nandoon ang mga utos ng Diyos sa mga propeta, no? Sa mga unang lingkod ng Diyos, at sa huling araw na ito, sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng pangalan ng ating Panginoong Hesu Kristo. Kung tayo'y nagkakasala, paano ang dapat nating gawin? Magsisi ng kasalanan at magbalik loob. Sa unang Juan one nine, kung ipinahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo'y lilinisin sa lahat ng kalikuan. Tayo bilang nasa laman, nagkakasala. Ang gusto natin, talagang sa araw-araw ng ating buhay, ang maganap natin, ang masunod natin, yung katwiran ng Diyos, yung kalooban ng Diyos.
Yun ang lagi nating hangad sa ating buhay na magawa. Ano? Kaya lang dahil nandito tayo sa lamang mahina eh. May kanya-kanya tayong kahinaan. Nagkakasala. Pero kung nagkakasala tayo, wag lang yung kasalanan ikamamatay. Ano, yung mga paglaban sa doktrina ng iglesia, sa turo't aral ng Diyos, wag lang doon. Pero yung mga, mga nakapag-isip ka ng masama, agawa ka na hindi mo sinasadya, na ipinagkasala mo, ito ang kailangan. Ipahayag natin, manalangin tayo sa Diyos para tayo patawarin sa ating mga kasalanan. Isa pa, na ito, gagawin pamaya, no? Para doon sa dalawang bobautismohan din pamaya. Magsisi at magbautismo. Sobra ng S, no? At sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. So isa sa katwiran ng Diyos na ating ginawa at gagawin pamaya ng dalawa. Nagsisi tayo, sinampalatayanan natin yung aral ng ating Panginoong Jesucristo. Tayo'y nangabautismuhan sa pangalan ng Panginoong Jesucristo. Yun ay isang katwiran ng Diyos na ating ginawa sapagkat yun ay kalooban ng Diyos. Eh bakit nga ba dapat nating gawin? Tayo sumampalataya, tayo magsisi sa ating mga kasalanan, tayo'y magbautismo. Saan? Sa iglesia, sapagkat nung sabi sa Matandang Tipan, anumang inuutos ng Diyos ng langit, gawin lubos sa bahay ng Diyos ng langit. Alin yung bahay ng Diyos ng langit? Ang sabi ni Pablo, na siyang iglesia ng Diyos. Kaya ang pagbabautismo, anumang gawain na ikababanal ng bawat isa sa atin, na magiging karapat-dapat sa harapan ng Diyos, kinakailangan daw gawin sa bahay ng Diyos, sa iglesia ng Diyos. Ang bautismo saan ginanap, saan natin ginawa? Dito sa loob ng iglesia, sa bahay ng Diyos. Bakit? Sapagkat yung bautismo, yun ay katwiran ng Diyos. tres quince sixteen ng Mateo, yung pagganap ng buong katwiran. Ngunit pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanya, payagan mo ngayon, sapagkat ganyan ang nararapat sa atin, ang pagganap ng buong katuwiran, na magkagayoy pinayagan niya siya at nang mabautismuhan si Jesus, pagdakay umahon sa tubig at narito, nangabuksan sa kanya ang mga langit at nakita niya ang Espiritu ng Diyos na bumababang tulad sa isang kalapati at lumalapag sa kanya. So, alam natin, ang Panginoong Jesucristo binautismuhan, di ba?
Ayaw ni Juan Bautista. Alam niya, ang Panginoong Jesucristo, Panginoon niya. Tapos lalapit sa kanya, nagpapabautismo sa kanya. Ayaw ni, ni Juan Bautista sapagkat alam niya, paano niya babautismuhan yung kanyang Panginoon na alam niyang walang kasalanan. Pero yun daw, ang sabi ng Panginoong Jesucristo, payagan mo eka ngayon, sapagkat yun ay pagganap ng buong katwiran. Diba? Buong katwiran. Yun ang kalooban ng Diyos na dapat gawin. Magi- naging isang halimbawa siya, bagamat siya'y walang kasalanan, eh, naging halimbawa siya sa lahat para sundan, para gayahin, na gawin din ang kanyang ginawa na magpabautismo. Kaya yun ay buong pagganap ng buong katwiran, yung pagbautismo. Kaya napakahalaga nun, ano? Na ang bawat isa sa atin, tayo lahat nangabautismuhan, at kung meron pang hindi, nandyan, kinakailangan talagang ang gaya ng sabi, ano ba yung mga hakbang ng kaligtasan? Yun lang, may mga hakbang ng kaligtasan, ano? Yung makinig ka ng aral ng salita ng Diyos. Sampalatayanan mo ang salita ng Diyos. Magsisi ka doon sa iyong mga kasalanan, huwag mo nang ulitin muli ang iyong mga pagkakasala. Magbautismo ka sa iglesia ng Diyos. Mga hakbang para ang tao ay maligtas. Di ba sabi ng Panginoong Jesucristo, maliban na ang tao ay ipanganak na muli, ay hindi siya makapapasok sa kaharian ng Diyos. Di ba? Kapag raw pala hindi ipinanganak o hindi binautismuhan, yung bautismo ay pagkapanganak na muli. Pag hindi ka raw nabautismuhan, hindi ka pinanganak muli, hindi ka makapapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya para, ang process pala para ang tao ay makapasok sa kaharian ng Diyos, kinakailangan niyang mabautismuhan, sumampalataya sa aral ng Diyos. Ano pa? Pagsunod sa mga utos ng Diyos. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Juan fourteen quince. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na atin tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Unang Juan five tres. Ang pagig, ang pagsunod doon ng buong katwiran ng Diyos, hindi natatapos sa ikay sumampalataya, sa ikay nagsisi sa iyong mga kasalanan, sa ikay nagbautismo, hindi lang doon. No?
Pag, pagka ba natapos kang bautismuhan, okay na, ligtas ka na, hindi ka nagagawa? Hindi. Kinakailangan yung pagsunod, tuparin mo yung utos ng Diyos. Nasa loob tayo ng iglesia, may mga utos ang Diyos. Sa loob ng iglesia, tuparin natin yung utos ng Diyos at ng ating Panginoong Heso Kristo. Isa sa, sa tungkulin natin, inuutos ng Diyos, huwag mong pabayaan ang araw ng pagkakatipon. Eh, kung pababayaan mo, nasusunod ba natin yung utos? Naipapakita ba natin yung pag-ibig sa Diyos? Sapagkat ang pag-ibig sa Diyos, pagtupad sa kanyang mga utos. Isa sa utos ng Diyos, huwag ka, huwag mo pabayaan ang pagkakatipon. Diba? Mahalaga yun. Hindi basta isang simpleng pagkakatipon itong ginagawa natin. Hindi para sa ating magulang, sa ating mga anak o kanino man yung ating ginagawa, kundi para sa Diyos. Diba? Sapagkat yun ang katwiran ng Diyos na masunod natin. Pagsunod sa mga utos ng Diyos na dapat makita sa bawat isa sa atin. Pag-ibig sa Diyos at sa kapwa. At ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong pag-iisip mo at ng buong lakas mo. Ang pangalawa ay ito, iibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili, walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Diba? Kasi kung nasa atin yung pag-ibig, una, pag-ibig sa Diyos. Kung iniibig natin ang Diyos, hindi natin pababayaan yung ating pagkakatipon. Hindi natin pababayaan yung ating tungkulin sa loob ng iglesia. Kung iniibig natin ang Diyos, susundin natin kung ano yung kalooban ng Diyos na dapat natin gawin. Yung mabubuting bagay na ikababanal natin, ang ating gagawin, hindi yung masama na ating ikapapahamak. Kung iniibig natin ang ating kapwa, hindi ka gagawa ng masama sa iyong kapwa. Diba? Ayaw mo saktan ka ng iyong kapwa, huwag mo rin siya, huwag ka rin manakit ng iyong kapwa. Ibalik mo ay pag-ibig. So, ang sabi, walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Kaya, yung pag-ibig talagang pinakamahalaga sa lahat. Diba? Ano yung sabi sa banal na kasulatan ni Apostol Pablo? Eh, meron ka man daw pananampalataya, mapalipat mo man yung bundok. Pero wala kang pag-ibig, wala kang kabuluhan. Diba? Para ka raw batingaw na umaalingaw-ngaw, maingay lang, pero walang kabuluhan kung walang pag-ibig.
Kaya ang pag-ibig, ang sabi nga, walang ibang utos na hihigit sa mga ito. Talagang yung pag-ibig sa Diyos, unang-una, at sa ating kapwa. Lalong-lalo na, ang sabi ni Apostol Pablo, sa ating mga kasambahay sa pananampalataya. Ano pa? Magpatuloy sa paglago sa pananampalataya. Ikalawang Pedro tres eighteen, Magandang Balita, Biblia. Ayon sa kagandahang loob ng Diyos, magpatuloy kayo sa paglago sa kabutihan at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesu Kristo. Sa Kanya ang kapurihan ngayon at magpakailanman. Amen. So, magpatuloy sa paglago. Paano tayong lalago sa kaalamang pang-espiritual? Babalik na naman tayo doon sa Hebreo ten twenty-five. Huwag ninyong pababayaan ang pagkakatipon. Bakit? Sapagkat sa ganitong mga pagkakatipon, doon nadadagdagan yung ating kaalamang pang-espiritual. Doon lumalago yung ating kaalamang pang-espiritual. Doon tayo tumitibay sa ating pananampalataya. So, gawin natin yung ating mga tungkulin sa loob ng iglesia. Lalo na sa panahon natin, napakapanganib na ng panahon. Di ba? Napakapanganib na. Na marami ng mga kalamidad na nangyayari, mga senyas, senyales na malapit na ang pagparito ng Panginoong Jesucristo. Makita natin yung mga lindol, masinsin na na nangyayari sa buong daigdig. Ang mga kalamidad, ang mga, ang mga digmaan ng bansa laban sa bansa. Patuloy at patuloy, mga senyales na malapit na ang pagparito ng Panginoong Jesucristo. Kaya sana hindi mahuli ang lahat sa atin. No? Na sana, habang meron tayong lakas, maipaglingkod natin sa Diyos yung ating sarili. Sa maging haing buhay tayo sa Diyos na hinahanap ng Diyos sa bawat isa sa atin. No? Maging asin at liwanag sa mundo. Nabanggit din kanina na pagiging ilaw. No? Kayo ang asin ng lupa. Ngunit kung ang asin ay tumabang ay ano ang ipagpapaalat? Wala nang ano pa mang kabuluhan. Kundi upang itapon sa labas at yurakan ng mga tao. Kayo ang ilaw ng sanglibutan. Ang isang bayan na natatayo sa ibabaw ng isang bundok ay hindi maitatago. Hindi rin nga pinaniningasan ang isang ilawan at inilalagay sa ilalim ng isang takalan, kundi sa talagang lalagyan ng ilaw. At lumiliwanag sa lahat ng nangasa bahay. Lumiliwanag na gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit.
Diba? Sabi, kayo ang asin, una, asin tayo ng lupa. Di ba yung asin, pang uh, preservative, pagka nilagay mo sa isang karne, hindi siya basta-basta masisira. Matagal ang inaabot ng karne, lalo na yung mga nasa gawing uh, uh, norte, yung mga matatanda. Nakita ko sa ginagawa nila noong panahon, lalo na nung araw, walang, wala pang ref, no? Ano ang gagawin nila doon sa kanilang mga karne? Inaasnan, nilalagyan ng maraming asin, no? Tapos sinasabit, hindi siya basta-basta masisira. Ang sabi, tayo ro'y asin. Paano tayo magiging asin? Kung yung asin, pang, as, pang nilalagay na, na pang-asnan, pinangaasnan doon sa mga karne para hindi masira. Tayo'y asin. Kung tayo'y asin, yung mga nasa sanlibutan na sa pamamagitan ng mga turo't aral na nasa atin, na isi-share natin, hindi sila mapapahamak. No? Alam natin na tayo nasa katwiran, nasa katotohanan, pagdating sa salita ng Diyos, pag yun ang na-share natin sa labas ng iglesia, hindi sila mabubulok o hindi sila parurusahan kung sila'y makakasama natin sa ating pananampalataya. Di ba? Ilaw. Paano nga ba tayo magiging ilaw? Paano tayong magiging liwanag sa sanlibutang ito? Ayun, sinabi naman, lumiliwanag na gayon ang ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at kanilang luwalhatian ng inyong Ama na nasa langit. Makita rin tayo bilang ilaw ng sanlibutan na nagliliwanag sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Ilaw tayo na hindi pundido, na wala ng liwanag, wala ng binibigay na liwanag. Tayo mga Kristiyano, tayo mga anak ng Diyos, masumpungan tayo sa ating mga salita, sa ating mga gawa bilang isang tunay na Kristiyano na makakahikayat ng mga taong makakasama natin sa ating pananampalataya. Maging tanglaw tayo ng sanlibutan. Di ba? Kung makikita tayo, ay, pagka na, may nakausap ka, tinanong kung sino yon, ay, ano yun, eh, iglesia ng Diyos yun, kaya ganun, talagang uh, uh, mabait yun eh. Eh, paano kung ilaw ka, tapos ang pagkakilala sa'yo, sanggano, pagkakilala sa'yo, masama.
Di ba? Kadiliman ang ibinibigay ng iyong ilaw. Hindi liwanag. So kinakailangan, tayo raw ilaw ng sanlibutan, nagliliwanag tayo sa pamamagitan ng ating mabubuting gawa. Sa pamamagitan ng patuloy na pagsunod sa utos ng Panginoon. Nagdala sa atin sa liwanag ng buhay, ngunit ngayon ay nahayag sa pamamagitan ng pagpapakita ng ating tagapagligtas na sa Kristo Jesus, na siyang nag-alis ng kamatayan at nagdala sa liwanag ng buhay at ng walang pagkasira sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Diba? Sa pamamagitan yon ng ating Panginoong Hesukristo. No, tagapagligtas na si Kristo Jesus na nag-alis sa atin sa kamatayan. Sapagkat alam natin, tayo tinubos ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya tayo ngayon nagkaroon ng kaligtasan. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Nangaligtas tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo, hindi sa ating sarili. Diba? Ang sabi nga sa banal na kasulatan, at kung ang Panginoong Hesukristo ay hindi muling binuhay na maguli, ang inyong pananampalataya ay walang kabuluhan. Tinubos tayo ng mahalagang dugo ng ating Panginoong Hesukristo at nang siya'y buhayin na maguli ng Diyos, doon nagkaroon ng bisa at kapangyarihan yung kaligtasan na ibinigay, ibinibigay sa atin ng ating Panginoong Hesukristo sa pamamagitan ng kanyang kamatayan. Nangaligtas tayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, ang pagsunod sa buong katwiran ng Diyos ay isang patuloy na proseso, patuloy na paggawa ng ating pananampalataya. Ang katwiran, pagsunod sa katwiran ng Diyos ay patuloy na pagsunod sa utos. Sa loob ng iglesia, magawa natin yung ating tungkulin. Hindi natapos doon sa bautismo, kundi kailangan natin magpatuloy sa ating mga gawain sa loob ng iglesia. Kung mayroong mga pagsubok, kaya natilakay kanina sa Bible study, Eh, nandyan ang Panginoon. Tutulungan at tutulungan tayo anuman ang mga pagsubok kung nasa atin yung pananampalataya. Di ba? Kaya kinakailangan talagang magawa natin yung kalooban ng Diyos, yung buong katwiran ng Diyos, nasa atin ang pag-ibig sa Diyos at sa ating Panginoon Kristo, sa kapatiran sa loob ng iglesia, sa ating kapwa, upang maging karapat-dapat tayo sa harapan ng Panginoon. Isang magandang umaga po sa ating lahat.
Marami pong salamat, Elder Ferdinand Lorido, para sa magandang mensahe. Sa